Or magiging parte para tayo ay uh, mahulog sa pagkakasala. Okay po, yun po yung uh, sentro ng atin pong uh, mensahe. Ano po yun, mga kapatid? It's a dolphin. Okay? Alam niyo po ba na ang uh, dolphin, okay, kayang uh, uh, matulog ang isang mata at ang isang mata gising? Okay? Ang sabi nga rito, oh, dolphins usually uh, only sleep on one side of their brain at a time. Meaning, ang isang brain snoozing with eyes. Ang isang brain naman, nakashut. Okay? Ibig sabihin, it's closed. While uh, wide awake and uh, look out for predator. So, kaya. Mga kapatid, hindi yun kaya na ng tao na tulog. Ang isa, ang isa naman ay uh, wide awake. Okay? Ayan, sa mga bata. Alam niyo po ba yung mga bata, yung bagong panganak, uh, less than a month, umiiyak siya pero walang luha. Okay? Why? Because according to the study, yung po mga bata na uh, less than six uh, weeks old, still developing pa ang kanilang tear duct. Kaya kahit umiyak sila, pero walang luha. Okay? Magkaroon lang yan ng mabasa lang yung mata nila kapag ka after six weeks. Oh. Ayan, ang ating mata. Accordingly, ang ating mata ay, uh, kung ihalintulad ang ating mata sa camera. Itong cellphone na ito, mga kapatid, meron siyang one hundred eight megapixel. So, uh, ako, for me, okay siya kasi maganda ang kanyang uh, ano, resolution. Pero ang mata ng tao, kung i-compare sa camera, aabot lang naman siya ng five hundred seventy-six megapixels. Kung bibili ka ng camera ng mga digital camera, ah, ang lens niya aabot ng hundred thousand. Nakabase siya sa uh, gaano ka high resolution, high definition ang kanyang uh, performance. Nang ibig sabihin, yung ating mata more than uh, gadgets. Hindi kayang pantay ng gadgets ang ating mata in terms of uh, linaw, liwanag. Okay po. Oh.
Makalimot ka, ano na yung tubig natin.
Oh, our eyes close automatically to protect us from harm or danger. Yung pong ating mata pala, kasi meron tayong tinatawag na law of nature. Ang law of nature, kung tawagin, uh, naturally, by instinct, gina-preserve natin ang ating sarili. Example, mga kapatid, kapag ikaw ay uh, umakyat sa taas ng uh, taas, high places, di ba po, naninigurado ka?
Okay? May mga bagay na naninigurado ka sa iyong kaligtasan. Hindi naman tinuturo yan ng ano eh. School, okay, tinuturo ng, uh, sa bahay. Because naturally, ang, ang tao ay uh, i-preserve ang sarili. Now, ang ating mga mata automatically pro- close to protect us from any harms or danger. Kaya pala mga kapatid, kapag ka maalikabok, automatic, hindi mo na kailangan pag-utusan ng brain mo o mata na i-close mo mata mo. Automatic yan. Okay? Automatic siya mag-close because automatically, yung ating mata, meron siyang, uh, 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 ang tawag po nito, char- distinctive characteristics na mag-protect sa ating mata. Okay? Ano pa po? Ah. Oh, eyes are well protected. Ang mata itself, meron siyang uh, sariling protection through eyebrow. Ha? Yung tinawag na, uh, ano ba ito? Pilik mata. Ano ba ang eyebrow ito? Ito.
Pilik mata.
Eyelashes. Ito ba ito? Eyelashes. Ito eyebrow. Ngayon ko lang nalaman na ang purpose ng eyebrow ay to prevent sweat from reaching your eyes. Kaya kapag ikaw ay nagkadusingot, grabe nga pawis mo, hindi siya diretso sa mata kasi nga meron siyang uh, protection at dito sa gigil, manggigilid yan hanggang sa mahulog ang pawis. Ngayon, pinawisan ako. Oh. Wala pa naman. Di pa umabot sa punto. Oh. How about eyelashes? While eyelashes serve to keep dirt from out of them.
Sa ano yan? Protection sa liwanag.
Ito, may purpose din siya. Yung mga dirt, dirts na, di ba makita natin eh, mga small particles, okay, sa hangin.
Liwanag. Lika. Alikabok.
Yun yung nag-serve as protection screen. Eh, yung ang motor nga, meron nga tayong air, air filter para i-filter yung air doon sa ano. Meron pa tayong uh, oil filter para lang i-filter. Ganon din ang purpose ng uh, eyelashes at eyebrow. Yun yung ating mata. Okay.
Yan.
Ano po po mga kapatid? Ah, eye host the fastest muscles in, in your body. There are six extraocular muscles attached to the eye. Kaganina nabanggit ni Brother Jess yung tinatawag na uh, light years. Ang light years, siya yung pinakamataas na uh, measurement pagdating sa uh, pinaka high speed in terms of measurement. Oh, oh, siya yung pinakamataas. Okay? Na-beat niya yung sound. Oh, okay? Pero ang ating mata is the fastest muscles in your body. Response to various uh, involuntary mo- motions, they allow movement called saccades that last fifty to sixty milliseconds each. Ganun kabilis ang ating uh, mata. Ano po po mga kapatid?
Okay, now, so much with mata, no? Ah, nalaman natin na gaano ka ganda ang uh, isa sa part ng ating katawan, which, katawan, which is mata. Okay? Ngayon mga kapatid, alam niyo po ba na itong maliit na part ng ating katawan ay maaari ito gamitin ni Satan para pabagsagin ang ating pananampalataya? Paano? Ang titingnan natin ha. So ano ba ang ating mata? What you see strongly influence, influences your actions, reactions, or decision. Kung ano daw ang ating nakikita, nakapag-influence yan sa atin. Okay? Oh, halim, ah, halimbawa mga kapatid, oh, alam mo, nanood ka ng horror movie. Pagpalagay natin ha, uh, you know the fact na yan ay movie lang. Pero, bakit ka natatakot? Based doon sa iyong nakita na sa screen. Okay? Because it influence base sa ating nakita itong ating mata. Okay? Halimbawa, ah, uh, sa mga social media, nakikita natin, di ba? Lagi tayong nagre-react. Because anything na siyang uh, ating nakita, na perceive ng ating mata, is can influence sa atin. Influence our actions, reaction, or decision. Okay. Now, sa Old Testament, titingnan natin mga kapatid, iilan sa mga uh, personalities sa Biblia na because of their eyes, nahulog sa pagkakasala. Number one, Genesis chapter three verse six. Sino siya? Si Eva. Okay? So when the woman, when Eve saw, nakita niya na ang puno ay good for food, pleasant to the eye, and desirable to make one wise, ang kanyang ginawa ay, she took of its fruit and eat. Kabilin-bilinan ng Panginoong Diyos, Eva, Adan, lahat ng pagbunga ng pagkain sa Garden of uh, uh, Eden, pwede nyo kainin. Gusto nyo maghapunan sa apple, maghapunan kayo. Mag-snack kayo doon sa strawberry. Oh, mag-midnight snack. Huwag lang itong puno na to. Okay? A tree of knowledge of good and evil. Okay? Pero nung nakita, when the woman saw, ang, ang uh, puno na yun ay good for food, pleasant to the eyes, and desirable to make one wise, ang ginawa ni Eve, nahulog siya sa pagkakasala. Nakalimutan niya ang kabilin-bilinan ng Panginoong Diyos. And she took of it and kumain. At hindi lang yan, she also gave to her husband because of sa nakita, dahil sa mata. Number two. Ah, sino?
Alam nyo, ito ay, uh, ito kasi si Joshua, ito yung binili, pinalit ni Moses. Di ba si Moses hindi na siya nakarating sa land of uh, promised land dahil siya ay nagkakasala. Eh, ini, binilin ngayon as uh, kapalit itong si Joshua. Ngayon, uh, merong time na pinahintulot ng Panginoon Diyos na maging uh, powerful ang Israel through Joshua. Kaya nga nasamsam nila ang uh, isang uh, area eh. Meron silang mga na nasamsam, mga nabi, manadala. Okay? Ang problema ni Achan ay nasilaw siya. Oh, ano sabi niya? Oh? And Achan answered to Joshua and said, "Indeed, I have sinned against the Lord of Israel." Mabuti at nag-confess siya. Okay? Ang ganda sa nag-confess siya. Oh, indeed, I have sinned against the Lord of God of Israel, and this is what I have done. Ito yung aking nagawa. Nung nakita ko, when I saw, nakita ni Achan ang beautiful Babylonian garments, ang two hundred shekels of silver, ang wedge of gold, o yung dila na ano, ginto, weighing fifty shekels, I coveted them and took them. Kinuha niya at nilagay niya doon sa higaan niya. Oh. Because of the eye. Mga kapatid, dalawa pa lang ang ating ginawang example. Sa tingin niyo ba kung sila nahulog? Kung, kung sila nagamit, ginamit ni si Satan ang uh, isa sa part ng katawan para magkasala, sa tingin niyo, hindi rin gagawin ni Satan sa ating kapanahonan ngayon? Madalas. Kaya yung ang mensahe nito mga kapatid, ah, uh, ingatan ang mata. Okay? Na hindi magkasala. Pangatlo, maiksi lang naman ito mga kapatid, no? Second Samuel chapter two, ah, Second Samuel chapter eleven verse two. Then it happened one evening that David arose from his bed and walked on the roof of the king's house o palace. And from the roof, o sabihin natin na ano, balcony, he saw a woman bathing. Si David, kinaumagahan, oh, uh, one evening, gabi pala. Kinagabihan, siguro nagpahangin si David kasi siguro gusto niya nga maglakad-lakad sa kanyang palasyo sa taas, balcony, gabi. Oh, that it happened one evening. Nung siya ay bumangon sa kanyang pagkahiga, naglakad-lakad doon sa kanyang balcony. At si David saw a woman bathing. Ba't kasi para bro, wala bang ano? Wala ba silang uh, yung C R nila? Wala ba? Cover? Oh.
Kasi panoramic view sa part ni David dahil nga castle, kaharian. Oh, nakita niya na may naligo. And the woman was very beautiful to behold. Sabi, sabi ni, sabi sa, oh, paano di-describe? At according daw sa pagtingin ni King David, napakagandang tingnan ang babae na naliligo. Maganda ba? De- depende na ba? Oh, ayon yon sa ano, na, uh, description si David na hulog sa pagkakasala dahil nakita niya sa babae. Si asawa ni Bathsheba, si Bathsheba, si Bathsheba ang nakita niya. Asawa ni Ur- Uriah. Oh, alam natin yung history mga kapatid. Yun yung anak niya si Solomon. Tama? Oh. So nahulog sa pagkakasala. Oh, ito po mga kapatid, ito ay uh, napaka-painful na pangyayari. Okay? But his wife looked back behind him and she became a pillar of salt. Noong siya ay lumingon at tumingin, ang asawa ni Lot nagiging pillar of salt, nagiging asin. Kaya po mga kapatid, napakahirap. Kailangan natin, like dila, kailangan natin siyang i-tame. Okay? Ang dila, napakaliit lang na part, tinakot siya, pero grabe rin ito. Ayon sa description ni Paul, kayang sirain ang iyong pananampalataya, kayang sunugin ang mal- malaking kagubatan. Dinescribe siya para sa maliit na palito. Oh, gayon din pala ang mata. Ang mata, kapag hindi natin naayos gamitin, ikasisira sa ating sarili o sa ating pananampalataya. Yun po. First John chapter two, verse sixteen, for all, for all that is in the world, kasama ang lust of the flesh, kasama ang lust of the eyes, kasama ang pride of life, lahat ng yan is not the Father but the world, sa sanlibutan. Mga kapatid, alam ni Satan na isa sa kahinaan ng tao is yung mata. Kaya ginamit din niya itong part natin bilang kanyang uh, methodology para ang uh, anak ng Panginoon Diyos mahulog. Okay? At ang tawag niyan mga kapatid ay spiritual blindness. Okay? Spiritual blindness. May sakit siya. Tinawag na spiritual blindness. Eyes that they should not see. Okay? Romans chapter eleven verse eight. Baka po tayo rin po ngayon ay may ganito pong sakit. Sabihin natin na, Brother Jeff, walang sakit ang aking mata dahil ako ay uh, may uh, twenty twenty vision. Nung uh, ano, meron kaming annual na check-up sa, sa, sa pinasukan ko. Doon ko nalaman na okay pa, goods pa ang, ang uh, aking uh, mata. Kasi sabi ng doktor, uh, nabasa ko kahit minamaliit, eh, sabi niya, ano pa sir, twenty twenty pa ang iyong grado. Uh, narinig ko lang yun ah. Ibig sabihin pala, goods pa. Okay? Oh. So ito, may problema ang mata spiritually.
Eyes that they should not see. Oh. Ngayon, kung may problema, may sakit ang mata spiritually, kailangan din siyang gamutin spiritually. Unang gamot, unang reseta. Di ba meron tayong dalawang klase na dok-, sa doktor? Yung tinatawag na over-the-counter drugs or O T C at yung prescriptive drugs. Kapag sinabi prescriptive drugs, mga gamot na kailangan pa ng prescription o reseta ng doktor. Ito reseta una para sa mga may sakit sa mata spiritually. Ah, ito, number one, look up. Oh, mabilis lang ito mga kapatid. Nilabas na yung relo ng Sister Apple. Oh, dalawang minuto na lang daw. Ang una, look up. Kapag sinabing look up, ano ibig sabihin nun? Tumingala. Okay? Ayon sa Psalms chapter twenty-five verse fifteen, my eyes are ever towards the Lord. Ang aking mga mata ay nakatuon sa Panginoong Diyos. Asan ang Panginoong Diyos? Sa langit. Okay? Kapag ganun po mga kapatid, hindi mo ma, ah, hindi mo maituon kung saan-saan. Maiwasan ang pagkakasala. Okay? Psalms one hundred twenty-one verse one to two, I will lift up my eyes to hills, whence my comes my help. Aking ito ng aking mata doon sa bundok kung saan ang aking tulong nanggaling. And my help comes from the Lord who made heaven and earth. Kung magka-problema ang ating mata, kung sa tingin mo, sa-, sino ba ang may advice kung pagka daw ang mata mo ay, ah, magkasala, dukutin? Oh. Asan ka? Doon sa ano, dukutin na sinasabi ni Jesus Christ o, ah, pamaraan na medyo gagaling pa. Okay? Ang una, look up. Kung sa tingin mo, naalanganin, pwede rin ito as pre- preventive measures like, uh, vitamins. Okay? Di ba sabi nila, uh, prevention is better than cure. Oh. Maaari din mga kapatid, para hindi tuloy magkasakit ang ating mata spiritually, magkaroon tayo ng prevention. Ang una is look up. Okay, number two, look straight. Kapag sinabing look straight, diretso. Ano to? Alam to ng sister, yung nag-cream-cream kasi pagka nagka-formation, ah, tiger look. Ah, dapat ano, kahit na dumaan yung cart, hindi. Ang ibig sabihin, ta, look straight, diretsong, uh, pagtingin. Okay? Let your eyes look straight ahead and your eyelids look right before you. Katulad yun ng, uh, ang purpose is para ma- ma-focus ka sa iyong mission sa Panginoong Diyos. Kaya nga, ang mga kabayo na mga pang-race, may, may lagay, na, may lagay, nakalagay sa gilid para makita lang nila yung daan. Hindi sila madistract sa kapwa kabayo, uy, nauna na si ano ha. Nauna na ako ha. Hindi, yung, uh, ikaw lang, focus ka sa pagtakbo mo. Okay? Dalawa na, look up, look straight. Number three, look forward. Ano ngayon ang pinagkaiba ng look straight and look forward?
Kapag pagka sinabing look straight, tumingin ka ng diretso. Kapag sinabing look forward, tumingin ka sa hinarap. Ito yung uh, bagay na parang naglakad ka na, di mo alam yung uh, saan patungan kasi nga meron somebody guide you. Okay? Di, uh, yun tinatawag na look forward. All these people died still believing what God has promised them. They died, they did not receive what was promised, but they saw it all from a distance and welcome. Ang lahat ng mga tao ito ay nangamatay na hindi uh, na, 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 nanatili na, na naniniwala sa Panginoong Diyos. Okay? Pero, kahit hindi na nakamtan ang promise because they saw it from the distance and welcome it. Katulad ng mga sila Pablo, pinugutan ng ulo, yung mga ano, bakit hinayaan na nila ang kanilang buhay ay magiging ganun, ang kal- maging malagot? Because hindi nila tinitingnan ang uh, ngayon lang. Tinitingnan nila yung the life after death na baguhin at bangunin sila ng Panginoong Diyos. Okay, yun yung dapat ang ating uh, isa alang-alang mga kapatid. Look forward kung ano ang meron sa new heaven and new earth. Second Corinthians chapter four verse eighteen, while we do not look at the things which are seen, but the things which are not seen. Oh. Dahil ang mga bagay na ating nakita ngayon ay lilipas lahat. May katapusan at may kasiraan. Pero yung mga bagay na hindi natin nakikita, yun yung eternal. Okay? Yun yung perpetual, mga kapatid. At yun yung eternal life. Ito yung ating binasa kanina ni Brother Charles. Itong Matthew chapter thirteen verse sixteen, Blessed, but blessed are your eyes for they see, and your ears for they hear. Mga kapatid, magpasalamat tayo sa Panginoong Diyos dahil uh, na-meet natin siya. Di ba kayo nagpasalamat na kayo naging Christian ngayon? Okay? Especially doon sa mga nag- na-convert. Okay? Ah, uh, ang tawag nito, isang malaking uh, privilege na ma-meet natin ang Panginoong Diyos at na namuhay tayo nang kasama ang Panginoong Diyos na katulad nito. Okay. Yun yung malaking edge natin sa ibang tao. Okay. At kaya nga tayo nag-ministry para ibahagi ito sa iba. Because, sabi ni Brother Charles, we are so blessed because we see physically and spiritually. Nakita natin ang ating Panginoong Diyos. Eh bakit pa tayo pumunta rito? Eh bakit kami? Eh, madaling araw, umabante na kami rito kasi takot kami mahuli. Isang motor lang, <laughs> apat kami. Oh. Oh, eh para hindi malate, madaling araw, para hindi mahuli, madaling araw. Oh, eh bakit namin ginagawa yon? Because we see Jesus. Nakita namin ang si Kristo. Okay, at we feel God.
Okay po. Ganun din po sa atin lahat mga kapatid, no? Itong panghuli, Revelation chapter three, verse eighteen, and anoint your eyes with eye salve that you may see. Mga kapatid, hindi lang physically importante ang mata. Tinawag nga ito as uh, uh, opening of our soul, itong ating mata. Pero uh, importante rin ito na ating pangalagaan dahil ito ay isa sa mga ginagamit, yung ating bibig. Uh, yung ating bibig, ganun din mga kapatid, yung ating, yung ating tongue. Okay? Ganun din, napaka-importante ng mga bagay na parte sa ating tongue. At harinawa na sa atin pong patuloy na pamumuhay bilang Kristiyano, bilang mga Seventh-day Adventist, atin pong matutunan kung uh, paano ang mga prescription na atin pong nabasa nga ganina para maiwasan ang spiritual blindness, which is una, number one, look up. Pangalawa, look straight. Pangatlo, look forward. Kapag ganun po ang ating gagawin, mahirapan ang kaaway na ibaling ang ating mga mata sa mga bagay na dalhin tayo upang tayo magkasala. Ako, mga kapatid, aminado ako, ang ating mga mata kahit wala siyang bibig pero masyado mapanghusga. Di ba? Yung ating mga mata, hindi naman yan, wala siyang ano eh, pero our eyes can't speak. Ano ba yun sa ano, brother? Ba't ano? Di ba? Ano ba yun, ano ba yun sa ano? Adventist pa naman. Ano ba yun, ano? Masyadong mapanghusga ang ating mga mata. Kaya, wag naman sana na isa rin tayo sa magkaroon ng sakit na spiritual blindness. Akin pong hiling at dalangin mga kapatid na atin pong pangalagaan ang atin pong mata na hindi ito magkasakit spiritually. Happy Sabbath po sa atin mga kapatid.
Amen.